For today's video nga guys, isi-share ko sa inyo yung tinatawag namin na stay over. So ito nga pala guys ay isa sa mga V I P room namin ngayon. So uh, may dalawang C R siya guys, tapos dalawang balkon, ang isa maliit, ang isa malaki, may kasama siyang jacuzzi. So ngayon, ang guest dito guys ay isa sa mga local guest, tapos kasal niya ngayon. So ang ginagawa lang namin guys, pag stay over siya guys, and nire-retouch lang namin yung uh, bed niya, tapos kinokolek namin yung mga basura, at saka yung mga dirty towels, ganon. Tapos finish lang namin yung mga toiletries, tapos nire-refill din namin yung mga coffee, ganon.
Tapos
Tapos with dusting at saka imamap namin yung floor. Kasama na rin yung paghuhugas nun guys ng mga pinagkainan nila at saka yung pinagkapihan nila. That's my video for today na i-share ko sa inyo guys. So hanggang sa susunod. Thank you for watching. Bye-bye and God bless us all.